Kahalagahan ng Fire Safety sa Bahay. Ang kaligtasan laban sa sunog sa loob ng tahanan ay napakahalaga upang maprotektahan ang ating buhay, ari-arian at kinabukasan. Ang mga insidente ng sunog ay maaaring mangyari anumang oras, lalo na kung may kapabayaan sa paggamit ng kuryente, gas at apoy. Narito ang ilang dahilan kung bakit mahalaga ang fire safety sa ating tahanan. Una, pagprotekta sa buhay ng pamilya. Ang pangunahing layunin ng fire safety ay masiguro ang kaligtasan ng bawat miyembro ng pamilya, lalo na ang mga bata, matatanda at may kapansanan. Pangalawa, pag-iwas sa pagkawala ng ari-arian. Ang sunog ay maaaring makasira o makasunog ng buong bahay, kagamitan, at mahalagang dokumento. Sa pamamagitan ng tamang fire safety practices, maiiwasan ang ganitong trahedya. Pangatlo, pagbibigay ng kapanatagan ng loob kapag handa ang isang pamilya laban sa sunog. May fire extinguisher, smoke detector at malinaw na evacuation plan, ito ay nagbibigay ng kapanatagan at kumpiyansa sa buong pamilya. Pang-apat, mas mabilis na pagtugon sa oras ng sakuna. Kapag alam ng bawat isa ang dapat gawin sa oras ng sunog, mas madali ang paglikas at mas maraming buhay ang maililigtas. Panglima, pag-iwas sa panganib at aksidente. Ang kaalaman sa tamang paggamit ng kalan, L P G, kuryente at kandila ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng sunog. Paalala, ang kaligtasan ay nagsisimula sa ating mga tahanan. Magsagawa ng regular na inspeksyon, turuan ang buong pamilya ng fire safety at laging maging handa. Ito po si F O three Ricky G. Junela ng Magallanes Fire Station. Laging tandaan, ligtas ang may alam.